Okay, I'm back. So, medyo umiingay lang sa background na. Pero since nag-decide na ako na hindi na pala ako aalis, kami na lang, dadaan na lang kami bukas ng BDO. On the way naman kami. I-share ko na lang yung mga makeup ko na, mga makeup. <laughs> Mga makeup ko na laging ginagamit at favorite ko. Tapos yung mga dislike ko din naman. So, ayun. First sa face ko is Sansan. Trinay ko lang siya dating bilhin. Ayan. Pang everyday use, pwede naman siya. Pero hindi siya full coverage. Sakto lang siya. Sakto lang. And then, medyo dumilim kasi ano, nawala yung araw, parang uulan. And then, ito, super favorite ko to. Dahil binili ko to last year ata. Buy one, take one yung powder niya. Tapos yung lagayan niya, ano, 700 plus. Tapos buy one, take one na yung powder. Ayan. Ang brand niya is, basta, ano ko ba? Za. Yun na lang kasi baliktad eh. Ganda. Super, super, super ano siya. Super pigmented and full coverage siya. So, tsaka, kahit medyo maputi siya sa face, sa una mong apply, nagbe-blend naman siya after ilang hours pag medyo napawisan ka na, ganyan. And then, yung kabibili ko lang, Naturactor. Naturactor. Ewan ko kung tama yung pag-pronounce ko, pero ngayon ko lang siya tinry. Super ganda. Tsaka kahit super oily ka, hindi siya namumuo-muo. Maganda, kaya gagamitin ko lang to kapag Sunday. And then, BB Cream Myra E. Ayoko siya. <laughs> Kasi nga since may pores ako, tas meron siyang parang ano nga, shiny effect, may minerals or something, hindi ko siya hiyang. Kaya ewan ko, kaya baka gawin ko na lang lotion. And then, Evian. Evian, pag, ano, kapag Sunday, tapos maghapon ako sa labas, medyo oily na or what, nag-i-spray lang ako para ma-refresh yung face ko. Maganda siya. And then, ito, Nichido. Nakita ko lang to kay Ate Ann na maganda nga daw. And shade ko is Ivory Glow. Baliktad kasi front cam yung gamit ko eh. And then, bumili rin ako kasabay ng lipstick ko, yung Simply Pretty. White yung in-order ko. Una kasi in-order ko yung bis something nila, medyo dark. So, binili ko sa sister-in-law ko. Sister-in-law ko kasi medyo morena siya. Kaya, para safe, yung white na lang yung in-order ko.
And then, sa primer, sensya na hindi siya sunod-sunod dahil kung ano lang makita ko dun sa, bag ko. Forever. Medyo madumi siya kasi nahalo siya sa makeup ko. Ganda siya as primer. Binili ko to sa Etude House. Siguro mga, sorry, kakain ko lang din kasi 500 plus or 600, nakalimutan ko. And then, ito, binili ko to sa Alabang Town Center. Cream Foundation. Review ko sa kanya, medyo maputi kasi sa akin. Okay lang. Sakto lang din siya. Full coverage din. Kaya maganda rin siya. Kaya lang, ginagamit ko lang siya kapag Sunday. <laughs> Na-alternate ko lang sila. Tapos, ito. Concealer, same nung cream foundation. Ito yung ginagamit ko sa kilay ko. Super ganda. Kung blonde yung hair nyo, super blonde or light na, yung light yung hair nyo, bagay ito. Ang ganda ng effect niya kasi parang natural na blonde lang yung kilay mo. Pasensya na hindi ako tumitingin ng ganyan diretso kasi hindi ko nakikita itsura ko kung nasa na ba ano yung camera ko ah. Kaya dito ako nakatingin sa screen ko. Parang banlag lang yung effect niya. Pero okay lang. <laughs> So, next is, ito nga yung Maybelline na gamit ko. Isang light brown, just medyo, yung para siyang wax yata, wax din tawag nila. And, ayun. Maganda siya. Yan nga siya. Yan kay ko dito. Hanggang dito light. Tapos dito yung wax na. Tapos, meron din akong Intuit. Ayan o. Super tagal na nito. 2 years na ata to. <laughs> Hindi ko masyado ginagamit yung black kasi super dark na eh. And then, ito nga, yung kabibili ko lang ulit. Sansan Concealer. Super favorite ko to. Kapag hindi ako nag-liquid foundation or what, yung pang everyday lang, para lang ma-hide yung mga dark spots ko, ayun, ng pimples. May pimples ako konti kasi kakaroon ko lang ng, ano niya na, monthly period. So, ito, ginagamit ko siya as everyday. Ganda siya. Tapos, yung isang brush lang yung ginagamit ko. Natuyo na yung buhok ko, buhaghag na, pasensya na kayo. Isang brush lang yung ginagamit ko pang powder and everything. Pero okay naman siya kasi binilan ako ng pinsan ko ng brush set from Australia. Siguro sa July pa uuwi kasi yung tita ko, papadala niya sa mami niya. Doon ko pa matatanggap yung brush set ko. So, better kasi ito nga nagva-vlog na ako. Ayan. Sa Marionnaud. Nakalimutan ko yung price eh. Basta siya yung, ayan, yan siya. Alam ko ano lang to eh. Blush on brush. Ewan ko ba? Basta yun na yun. Alam niyo na yun. Tapos ito, binili ko sa LA Colors.
Eyeliner. Maganda siya kasi madali matuyo. Ay, dapat pala ganito. Ay, baliktad pa rin. Eh, basta, mabibili niyo to sa ano, parang 99 store ba yun? Dollar store or something sa town center, Alabang Town Center ko to nabili. Okay naman siya. And then, ito, tinitipid ko to kasi bigay lang sa akin to ng pinsan ko from US. Body Shop na brow powder. Ayun, dumaan yung lola ko kaya na putol. Ito, ang ganda nito kasi, ano siya, waterproof. Totoo talagang waterproof siya. Kasi pag pinawisan kayo or minsan nga pag ito ginamit ko, tapos naligo na ako. Parang ano, hanggat hindi mo siya binabrush, okay siya. Tsaka yung color niya, hindi masyadong light, hindi masyadong dark. And then, concealer. Concealer ulit sa from 4U2. Sensya na, nakalimutan ko yung price kasi ang tagal ko nang nag-shopping ng makeup eh. Ito, concealer from 4U2. Ang ganda rin niya. Medyo light lang siya, pero nagbe-blend naman siya after mong magamit. Ay, after mong mapawisan magamit ba yan? Then, ito. Ito yung pang nose contour ko. <laughs> Kasi kailangan ko talaga ito dahil hindi ako binayayaan ng magandang ilong. Hindi ko rin alam kung bakit. So, kailangan kong ito, nose contour. Ano pang tawag? Nakalimutan ko sa nose contour ba? Basta, pang nose. Nose something. <laughs> Basta, ito yung ginagamit ko siya sa, ano ko, sa, dito. Ayan, kasi kailangan ko. Dahil pag hindi, parang ang lapad ng ilong ko sa video. Eh, ano to, from Nichido. Ayan, diba? Ang tagal na. Kung anong price, 68 pesos siya. Ang super duper kailangan to. Lalo na may video ko ngayon. Para hindi naman masagwa na flat yung nose. And, next, yung favorite ko namang lipstick na bago.
Dai.
Simply, Simply Pretty. Shade niya is Celebrity Red. So, siya lang, kasi front cam yung gamit ko eh. Bahala na. Nalate ako ngayon ko lang kasi naisip mag-vlog. Ay, mag-haul. Haul ba tawag dito? Sensya na, first time ko kasi. At isa rin to sa pinaka-favorite kong lipstick. From Maybelline. Hindi ko mabasa. Angel Rose. Ang ganda niya rin sa lips. Super light lang. Sakto lang siya. Hindi nyo kasi makikita masyado yung shade niya kasi iba yung quality ng front cam ko eh. Basta ayan siya oh. Ayan. Ang ganda. Try ko nga.
Para wala siyang pinagbago. Kakulay lang siya ng lips ko sa totoo lang. Ayan. And then, kung gusto nyo rin ng lipstick na hindi talaga siya mag-fade, na hanggang kahit mabasa siya, uminom kayo or what, maganda pa rin siya. Ito. Bigay ito ng pinsan ko kaya, pero kapag naubos na to talagang bibili ako. From CoverGirl. Ayan, paubos na nga siya eh. Ayan o. Medyo violet pink. Pero alam, parang pink siya. Or magenta ba yun? Magenta yung color niya. Super duper ganda sa CoverGirl. Bilib naman talaga ako sa lipstick nila. So, ayun. Diba? May background music na ako. Thank you sa kapitbahay namin. And then, sa kilay ko, dalawa yung ginagamit ko. Ito from Marionnaud and from Fanny Serrano. I think it's Fanny Serrano eh. Isa kasing, yun sa Marionnaud, malambot siya. Naisip ko na yung buhok ko ah. Kasi, ayan problema ko, buhaghag talaga. Parang patay na patay. <laughs> Yun, sa Marionnaud kasi, ito, medyo malambot. And then, kaya maganda siya pag hanggang dito lang, para light. Tapos, yung sa Fanny Serrano, okay siya pag mga pang dulo-dulo kasi yan, no, na-achieve mo yung ganyang look ng kilay. Tapos, ito naman yung dating makapal pa yung hair ko para maging light. Since yung hindi ko pa nakakita yung concealer na pwede sa kilay ko, ito yung ginagamit ko sa ano to? Sa, ano to? Wait lang. Maholica? Majolica? Maholica? Maholica? Basta. <laughs> Maholica or something. Basta yung, ano ba to? Maholica, Mahorca or something. Basta ang ganda niya kasi light brown. And then, yung pinaka-favorite, may dumadaan kasi distract ako eh. Yung favorite ko naman sa pangdikit ng pilikmata ko is ito. The best talaga. Nichido. As in, super duper the best. Ayan. Ano siya, super kapit siya. Tapos kahit whole day mong gamitin, hindi siya yung parang katulad dun sa Fanny Serrano na, kasi bumili yung pinsan ko no, dun sa Fanny Serrano na adhesive. After, wala pang kalahating araw, yung dito niya, yung dulo, nagtatanggal-tanggal siya. So, ayun. Sa ano ko naman, pag nag-nose line ako, yun, nose line! Nose contour, nose line. Pag nag-nose line pala yun, naalala ko na. Pag after ko mag-contour ng nose ko, mag-nose line, ito yung ginagamit ko sa dito. Para medyo magandang effect, glow, may glowy yung effect niya. Tapos, yun lang.
Ito rin pala. Sa Nichido rin, maganda yung lipstick nila. Ito yung gamit ko yata nung kumuha kami ng Cenomar last time. Ito yan, yung parang medyo red lang siya na natural lang. Hindi siya yung super duper red. Ayan. Sakto lang siya. Ayan. Ang ganda niya sa lips kasi parang nakaka-bright ng face. Ayan. And meron pa pala, super last na. Di pa lahat ng makeup ko kasi tsaka na yung mga eyeshadow na yun kasi di ako masyadong nag-eyeshadow na ngayon. Kasi pag nag-eyeshadow ako, parang ang tapang lalo ng face ko. Feeling ko super maldita na yung itsura ko. Ito, super duper, super na duper pa, no? Ang ganda-ganda nito. Pro Concealer HD. Ayan. High Definition Concealer. Sa LA Girls, the best to. Medyo dark yung shade niya sa akin. Sinadya ko talagang dark kasi sobrang mapuputi na yung mga powder ko. Tsaka ayoko yung super duper puting face, hindi pantay dito. Kaya okay sa akin to. Medyo dark kasi pag nag-powder ka na, magbe-blend naman siya, so walang problema. So, ayun. Bye! Okay na. Sana nagustuhan niyo yung video ko na to. Bye! God bless!